Mahal na Diyos, lumalapit ako sa iyo sa oras na ito. Hinahanap ang iyong pagpapagaling at pagpapanumbalik. Ikaw ang Diyos na nagpagaling sa aming mga puso at aming mga sugat. Inilalagay ko sa iyo ang lahat ng aking mga pasakit, kapwa pisikal at emosyonal. Batid na sa iyo ako nakakahanap ng kanlungan at pag-asa. Panginoon, sumisigaw ako para sa iyong banal na panghihimasok sa aking buhay. Nagtitiwala na may kapangyarihan ka na baguhin ang nasira tungo sa isang bago. Ama, hinihiling ko sa iyo na iabot ang iyong kamay sa akin. Hinahaplos nito ang bawat bahagi ng aking katawan na may sakit at bawat bahagi ng aking pagkatao na sumisigaw para sa ginhawa. Nawa'y pumasok ang iyong liwanag sa bawat anino ng sakit at pagdurusa na nagdadala ng kapayapaang lampas sa lahat ng pang-unawa. Tulungan akong madama ang iyong presensya at ang katiyakan na hindi ako nag-iisa sa paglalakbay na ito. Lord, I also pray for those around me. Nawa'y ang iyong pagpapagaling ay makarating hindi lamang sa akin, kundi sa lahat na nahihirapan sa sakit, kalungkutan at takot. Nawa'y kami ay maging daluyan ng iyong biyaya at pag-ibig na nagdadala ng kaaliwan at pag-asa sa mga nangangailangan. Nawa'y magningning ang iyong liwanag sa aming buhay, gabayan kami sa panahon ng kawalan ng katiyakan. Ama, tulungan mo akong magtiwala sa iyong mga plano kahit na hindi ko maintindihan. Nawa'y matuto akong magpahinga sa iyong pangako na ang lahat ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Turuan mo akong magkaroon ng pasensya at pananampalataya, at nawa'y ang aking pagpapagaling ay maging isang patotoo ng iyong kapangyarihan at pag-ibig. Nawa'y luwalhatiin ko ang iyong pangalan sa bawat sitwasyon. Salamat, Panginoon, sa pagdinig ng aking panalangin. Naniniwala ako na ang kagalingan ay nagsimula na at ang iyong kalooban ay matupad sa aking buhay. Nawa'y lagi kong tandaan na ang tunay na kagalingan ay nagmumula sa iyo. At nawa'y laging magpasalamat ang aking kaluluwa. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen.